Ayan, may Ah, magaling tumawad.
Mura na po yun.
Ayan, dami dito bumili.
Mabait Shola Jewelry, hindi mabait?
Mabait si
Ate Rose, mabait talaga. Anong balita sa Shola?
Ayan, oh, pinakyaw ni ate yung mga gold dito.
Salamat.
Magaling magtawad to. Ayan.
Oo.
Ayan, dito kasi si Amin magaling to. Ayan.
Gusto mo bili dito? Mura, mura.
Ayan, dito yan sa Shola.
Shola Jewelry.
Ayan.
Welcome.
Ayan, pinakyaw kasi nila yung mga gold.
Oo, thank you.
Ayan, may ibang lahi pa dito.
Thank you.
So, tawaran muna. Yung ahas nandito.
Oo, ito sa Shola Jewelry.
Ayan, sa Shola Jewelry.
Magandang design yan.
Ayan, ganda ng design Ito yung serpente, snake design.
Oso na yun, oso. Serpente.
Ito yung Saudi gold.
Opo, magandang design.
Ayan.
Halika dito, magandang presyo talaga.
Dito yan sa Magkano naman tong per gram nitong snake?
Sa Shola Jewelry, Al Khobar. 239 plus labor, kapatid.
Ay, 239 per gram ayan, ayan.
Magandang ganda yan, kabayan. Halika dito.
Ayan. Dito yan sa Shola Jewelry, Al Khobar, matatagpuan sa ayan.
Sa Shola Jewelry, Mall, sa labas.
Ito yun eh, guys, oh.
Thank you po.
Yung mga ahas, ayan. Wow.
Magandang gandang design.
Ayan, dito yan sa, hindi pa ako nagbibinta kay Shola Jewelry kayo, guys. Ayan, thank you.
Sige po, sige po, kabayan. Punta ka dito.
Ayan yung, saan yung paper clip dito?
Kabayan, dito. Ito, paper clip.
Ito yung paper clip.
Opo, ito yung Tiffany, kabayan.
Mga ito yung Tiffany.
Ito yung lubid.
Yung lubid na ano sa dulo.
Lahat sa Shola Jewelry you can find.
Ayan, kung gusto kayong bumili, hindi pa ako nagbibinta.
Shola.
Ay, nagbablog lang ako dito.
Babigay malaking tawad, kabayan.
So, wala akong ano. Ayan, dito yan sa Shola Jewelry Al Khobar. Ayan, ayan, yan. Hanapin nyo lang si Mr. Amin, ang pogi ng Shola.
Mall.
Ayan.
Sa labas, hindi sa loob. Thank you po.
Ayan, thank you. Ito naman guys, yung Tiana.
Sa Shola Jewelry, this yung paper clip na yun ang oso na yun. Laging gusto magtanong niyan, gusto. Magandang ganda, may kwintas, may pasilas.
Ayan, sa gusto mong bumili, hanapin lang si Shola.
Shola Jewelry dito.
Ayan, dito si Mr. Amin, marunong magtagalog to guys.
Opo. Maganda yan. Okay, next. Dito bayaw.
Ayan, ito naman yung lubid.
Yung lubid. Bagong design yan. Malaki, maliit.
Ayan, ayan.
Sige, tignan mo.
Ayan, dito yung sa dulo.
Sa dulo, malaki.
Sa dulo nito, malaki, pataas, maliit.
Yung sa taas, maliit. Magandang design yan.
So, magkano per gram niyan?
Magandang ganda, kabayan. Gram 239 plus labor, kabayan.
Ayan, dito yan.
Sa Shola Jewelry, Al Khobar.
Wow.
Sa Khobar ako. Salamat, kabayan. Thank you po.
Sa mga naghanap ng lubid, ito na po, pwede na pang bigti. <laughs> Joke lang.
Sa Shola Jewelry.
Sa Shola Jewelry.
Meron na 21, meron 18 parehas ng design.
Ayan, magkano yung per gram nito?
Ito per gramo, ng 21, 279.
Then ngayon, Ayan, Ayan, dito po yan, lubid po yan, guys.
Plus labor. Hindi na labor, yung design. Opo.
Pwedeng, Ayan, 20.
21. Meron na dito 8 also.
Asan ba yung 21 dito?
Ito lahat 21.
21K po to siya, guys. Na magkano per gram?
279 without labor.
270 yan. Saan matatagpuan?
Sa Shola Jewelry, Al Khobar.
Ayan.
Location Al Khobar. Prince Muhammad Street, near Rahmani Mall. Sa labas, hindi sa loob.
Ayan po yan. 29K, pero magkano yung per gram ngayon?
21K, 279. Without labor.
279 na lang. Ayan, remember lang po, hindi po nagbibinta si Wow. Ayan, nagbabideo lang.
Malaki-malaking tawad. Share and like for Wow TV.
Thank you.
Welcome, bye.
Ayo guys, so ayan. Sa Shola Jewelry.
Ito sa Shola Jewelry.
Ayan, magkano yung Jordan?
Itong Giordano, bayaw, around 60 grams lahat. Sino mo gusto yan na malaki? Hindi ka na batay sa Pinas.
Ayan.
Maganda yan, investment.
Magkano per gram nito ngayon?
Per gram, 279.
Ayan. 279 po yan sa Jordan, Mabigat.
Ito. Oh, mabigat.
Oh, yan, dito.
Tapos mga dito.
Ito naman.
Madayang tinginin, malaki.
Ito naman yung isa.
Ito ang Damascus.
Ayan, dito po yan sa Shola. Ayan, remember lang po sa gustong bumili.
Magandang ganda, bayaw.
Ayan, punta niyo yan sa Shola
Sa Shola Jewelry, Al Khobar. The location Al Khobar.
Hindi po ako nagbibinta, guys. For personal vlog lang ito. Wala akong Wala akong connection sa kanila kasi kaibigan ko lang to, guys.
Malaki, malaking tawad, kabayan.
Sila dito po yan sa Shola Jewelry.
Sa Shola Jewelry, the best yan, Al Khobar.
Ayan, the best.
Malaking tawad. Halika, halika dito.
Bye-bye.
Salamat.
Salamat. Salamat sa Shola Jewelry, ito yung Tiffany, ayan, sa Al Khobar.
Ito, kabayan, yung Yung uso na yun, yan.
Ayan, near Pinas Market. Ayan, oh.
Tiffany, may kwintas, may porsilas, may singsing.
Magkano naman per gram sa Tiffany?
Ang per gram sa Shola Jewelry today, 239.
Ayan, 239.
Iba-iba yung gawa, bayaw. Magandang ganda.
Saan matatagpuan ang Shola?
Sa Shola Jewelry. Next tayo.
Ito yung serpentine snake design. So, ito yan guys dito sa Shola Jewelry. Sa mga nagtatanong, di po ako nagbibinta. Ayan, personal video lang ako dito. Ayan, dito po yan matatagpuan sa Shola. Hanapin nyo lang si Mr. Amin. Ito siya.
Shola Jewelry, Al Khobar.
Ayan siya guys. Ito yon.
Thank you po, bayaw.
Ito yung mga bagong mood, ano nila design Ayan, per gram po to guys.
style, dito. Uso na yun.
Per gram, 239?
239 plus labor.
Plus labor, ayan, yan yung mga ano dito, yung mga design. Pwede kayo pumunta dito at punta nyo lang.
Oh, May tawad-tawad.
marami kayo mapagpilian. Ayan, pwede kayo humingi ng tawad, pero wag muna kayong tawad ng tawad, <laughs> hindi bibili.
Kasi araw-araw ibang presyo.
Ay, iba-iba ang presyo. Ayan, dito sa Shola Jewelry. Anong tawag dito?
Ahas.
Ahas din guys, nanay ng ahas to guys, May anak.
Opo.
Isang set din to siya, 239 per gram. Ayan, dito yan sa Shola. Ayun, dito. Talagang marami kayong pagpilian.
Marami magusto yan.
Hanapin nyo lang si Amin, ha?
Oh,
Shola Jewelry. Ito, wow, ayan. Ayan, dito pwede kayong tumawad dito. Ito yon mga bagong design nila. Tayo ngayon sa Shola Jewelry sa Khobar. <laughs> Ayan, sa mga nag-follow, ayan, maraming salamat.
Yes po, welcome.
Sa paalala lang, di po ako nagbibinta, nagbibideo lang si Wow Renz TV. Magkano naman ito?
Andito, bayaw, ang promo natin today sa Shola Jewelry sa Al Khobar, near Rahmani Mall sa labas, hindi sa loob. Prince Muhammad Street. Ang dati dito, bayaw, kwintas may palawit, ang dati 480 riyals.
Ngayon?
Ngayon na promo natin dito sa Shola Jewelry, 320 riyals.
320 riyals lang daw yan. Ayan, may kwintas, may pendant na yan, guys.
Pero marami mag-design more, more.
Ayan, sa mga kababayan natin, hindi na makalabas, ito na. Ayan, ito na yung sample, 300.
320, dati 480, ngayon
320 na lang. Dito sa?
Dito sa Shola Jewelry, Al Khobar.
Bye-bye! Guys, diamond din daw pala to.
Mabait ng bayaw mo.
So ito.
Diba?
Ayan, mga diamond original.
Yes.
Okay, dito yan sa Shola Jewelry. Ito yung mga iba-ibang klaseng diamond. So, medyo may kamahalan. How much ngayon? How much now?
Different, different din. Different, different.
Different price. How much? Maybe?
In 1.5.
Nasa 1.5 daw yung mga ganito. 2,000, 1,000, ganyan, 2,000. Dito yan sa Shola Jewelry Khobar. Ito na diamond dito sa Shola Jewelry.
Yes, and diamond and stone original, all this one.
Original yung mga bato na yan.
Yeah. Yes.
Ayan. Pamigay na lang to ngayon.
Now free promo discount.
Hadiah.
Yeah, free gift. Now gift.
Ayan, dito sa Shola Jewelry guys.
Yes, Shola Jewelry.
Ayan, pwede kayong humingi ng tawad. Ayan, matatagpuan lang.
Ganda tawad and diamond New Year.
Dito yan sa may Al Khobar, Shola Jewelry near Pinas Market.
Yeah.
Hindi po ako nagbibinta guys, nagbibideo lang. Ayan dito. Thank ito guys yung mga, ayan, snake design na mura siya ngayon. Naka medyo bababa yung presyo. May 380,
600, 700.
may 600, may 700 dito. Kaya gusto yung puntahan ito, dito lang yan sa may Shola Jewelry Khobar. Yan, yan, yan. Pwede kayo mamili snake design. Gold. Ayan. Saudi gold ring. Ayan, pwede kayo mamili dito. Ang dami kayo pagpilian dito sa Shola Jewelry. Yan, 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 yan. Ayan, may crown design, may snake, eagle, ayan, may Saudi logo. Dito po yan sa Shola Jewelry. Bili na.
But when you cut, this, you know, without cut coming like this. Yeah. So this was, you know, Alina, she buy one.
Ayan, sa mga gusto magpasakal, magpaasawa dyan, hanapin nyo yan.
Yes.
<laughs> Ayan, 8, how magkano isa?
800 and 900, 850 and 1 4.
May, saan yung 850 dyan?
This one, yes, dalawa.
Dalawa. 850 yung dalawa guys. Dito naman yung isa.
And 1 5, 1 5, mayroon 1 3, different, different design.
4, ha? Ayan, yan. Dito yan sa Shola. Ayan, mga, ayan, sa wedding ring.
And bear design. Yes.
Ayan.